Punuin natin yung <laughs> isa. Ayan mga idol, red kelso cock. Ayan, kasama sa sale.
sampung libo.
ten K. Dating fifteen K mga idol, ginawang ten K. Kaya sinawag na sale. Bakit di na naman maintindihan mga idol? Ay, siya na. Ay pinapaliwanag na namin ng maayos. Ito. Kasama namin si Sir Bok na ano niya. Ay, sir.
Yung katiwala ni Sir B-Boy, si Sir Bok.
Diba, Sir Biboy. Binigay sa amin para asisan niya kami sa mga ano, mga manok ni Sir Biboy. Ayan mga idol. Ito, kak din to Mel. Ano yan, Melsim? Yung sa mclean. So, yung kasama rin ito mga idol sa sale, ten K.
Milsim sa mclean mga master. Oh.
Sim sa mclean.
Dating fifteen thousand to. Oh. sampung libo na lang ang sale nito ni Boss, ni Sir B-Boy. Oh.
fifteen na ano, ginawa ng ten. Ayan. Layuan tayo. Lapitan naman namin ito. Mga idol, ang ganda. Ano?
Yan mga master. Oh. Kelso, sampung libo. Oh. Ang ganda ng katawan nito, ang ganda ng pormada mga master. Oh. Bagay, oh.
Hindi naman, hindi tulad ng Bocaue, kailangan pahabain eh. Ayan mga idol. Ito, ten K. Kak, red kelso.
Anong bloodline to? Red Kelso mga master. Oh. sampung libo pa rin ito. Dating fifteen thousand ito sa, sa regular price. Oh. Nag-sell si Sir B-Boy, oh. ten thousand na lang.
Ginawang ten K mga idol.
Oh.
Ayan. Ito pa, marami pa mga idol.
Sa ano to? Grey sa ano? Kelso. Ayan mga idol. Cock. ten K din mga idol. Ayan.
Grey cross sa uh, Kelso mga master, oh, ten thousand.
ten K. Regular price niya fifteen mga idol. Ayan. Again.
Ito yung kasama sa sale.
Ah. Yung mga cock.
Yan mga master, oh.
Ah, ito lang ng mga natira mga idol. Ah, hanap pa tayo ng ibang mga cock. Ito, ano na to ba? Ha? Booster, booster.
Bullstag lang.
Ito. Ano ang ano nito, price nito?
Eight K po yan, sir.
Ha? eight K po.
eight thousand pala mga master, oh.
eight K naman to mga idol.
Nakaline to sa crosses.
Mga process to mga idol.
eight thousand, oh, crosses.
Hindi mapakali oh. eight K process.
Ito mga master, oh. Papunta tayo sa mga pure bloodline ni Sir Boy, B-Boy Enriquez, oh. Assist tayo ni Bok. Mga pure bloodline ang pupunta natin ngayon mga master.
Hindi ito kasama sa mga ano. Hindi na po yan kasama sa mga sale mga idol. Regular size. Mga regular size. Ay price na mga to. Oh, oh, twenty K.
twenty thousand?
Ah.
Regular kelso.
Tag to, no? Regular size to.
Ah, regular price.
Tag. Ah, ito pa mga idol.
twenty thousand, oh. Pure kelso mga master, oh.
Ang kikinis, labas sa tide.
Oo.
Ayan.
Ah, kinis mga idol. White kelso. Ito twenty K rito, A B to eh, no?
Apo.
twenty K din to. Pure white kelso A B.
twenty thousand mga master. Oh.
twenty K. Regular price to mga idol.
Ito yung mga pang-artistahin ah. Makikinis. Yan mga master. Oh. Ang kinis ng balahibo nito.
Ano yung mga ano, broodcock? Mga idol?
Pambenta rin po yan. Yan po, yan po, ano po, idadala sa Expo.
Pangbenta din? Ha?
Yan po dadalhin sa Expo, ng eleven.
Oh. Hindi natin ko ano ano.
Ito mga ilang buwan ito?
Mga eight months po, seven months.
Ah, mga stag pala to.
Saan? Ito, grabe.
Mga pure kelso mga master. Oh.
Napakakinis talaga.
Kinis itong mga, pwedeng sali ito sa ano eh. Sa
twenty K mga idol, ito. A B plus A B.
pampelikula. Pang-artista, no?
Hmm.
Makikinis, oh. twenty thousand itong presyohan itong mga master. Oh.
Ayan mga idol. twenty K. Ito may kak pa dito ah.
Yan, po yung tag po sir.
Ay, tag. Mclean.
Yung class A.
Ito idol, mclean eh. Class A. Magkano ang regular price nito?
Class B po.
thirty. thirty K mga idol.
Regular, ano ito, mclean?
Opo.
Pure?
Yan po. Class A.
Ma Class A pala ito mga master. Oh.
Okay.
Mclean, Class A.
Okay.
thirty thousand, oh.
Mahangin mga idol, kaya na ano yung ano niya. Buntot. Ah.
thirty thousand, oh.
Ito, ang ganda ng ano. Ay, mga try dito tayo. Ito yung kikinis ang ano natin. <laughs>
Opo, sir.
Super sweater. Ito mga idol, eh. Super sweater. Diba? Ang ganda talaga.
Magkano presyohan nito, boss?
thirty K din po, sir.
thirty K.
thirty thousand mga master.
Super sweater mga idol.
Super sweater, oh.
Ito yung class A.
Class A. Ilang buwan na to?
Bata po, sir. Mga nine months.
Tag pala.
Stag pa lang to.
Tag.
Stag pa pala ito mga master, oh. Pero ang presyo nito is nasa thirty thousand, oh.
Ah, ito yung mga ano ni Sir Biboy.
Class A.
Specialty ni Sir Biboy talaga.
Ito yung mga uh, specialty ni Sir Biboy, oh.
Ito pa mga idol. Ito. Tayo, kuha na siya ng rules yan. Ito pa. Ito mas maano na to, ano?
Ang class A din po yun.
Ito mga idol. Class.
Class A rin to, boss, no?
Ah, class A. thirty K din mga idol.
thirty thousand, no? Ano to? Ano na? Ah, stag pa lang.
Bull.
Tag na po ito.
Bull stag.
Tabustag.
Nakaiwan, iniiwan mo kami. Ang ganda mo pa naman. Yan. Makakuha tayo. Ang ganda. O, ayan.
Nawawala sa video ko. <laughs>
Ayan mga idol. Ito pa mga idol. Red.
thirty thousand yan mga master, oh.
Red Kelso naman, oh, ito.
Class A.
Red Kelso, no?
Roundhead po. Lazy roundhead.
Ano?
Lazy roundhead.
Missy.
Lazy roundhead.
Missy Roundhead pala ito mga idol, oh.
Lazy. Lazy roundhead mga master, oh.
Ayan.
Class A.
Class A. Full stag. Magkano to ba?
twenty K.
twenty K naman to.
twenty thousand pala ito mga master, oh.
Regular price niya, twenty K. Missy Roundhead. Itong isa. Ito yung red.
Lazy lang po. Kahit mas E B lang din yan na lazy roundhead din.
Ah, class A.
Class A B.
Opo, na lazy roundhead.
Ito, class A B na Missy Roundhead. Magkano naman to ba?
Ay, sir, ten K po.
ten K lang pala to.
Class A B, oh.
May iniwan na tayo.
Lazy roundhead mga master, oh.
Missy Roundhead. Mga idol.
Sampo, no? Kasali ba ito sa sale?
Hindi po.
Ay, hindi. Hindi pala ito kasali sa sale mga master, oh. Mga regular price ito.
Mga regular to.
Opo.
Oo.
Lahat na po dito.
Itong side na to.
Class A.
Nandito pala tayo ngayon mga master sa ano, regular price. Oh.
Class A B naman to. Ano, regular price niya.
Hindi pala ito naka-sale.
thirty.
Anong linyada ito?
Super sweater.
Super sweater.
thirty no? Super sweater mga idol.
thirty thousand, oh. Bull stag pa lang.
Tag na po.
Ay, stag pa lang. Class A B.
Ito pa mga idol, oh.
thirty thousand yan mga master, oh.
So, stag. Super sweater din to mga idol.
Ito kita talaga stag pala to.
Stag mga idol.
Ang tangkad, oh. Magkano kuya ito?
Paklase ngayon sir, thirty thousand po yan.
thirty, no?
thirty thousand pala ito mga master. Oh.
Mga idol.
Super sweater, oh. thirty thousand regular price. Natapos na kami mga master sa ano eh, dito sa cordings ng mga naka-sale, oh. Dito naman tayo pupunta sa ano, cordings ng mga regular price. thirty thousand ito.
Ayan mga idol. Super sweater. Plus A B.
Super sweater ito.
Mga sir, B-boy.
Class A B, thirty thousand, oh.
Sa white. Um, asan yung mga thirty-five niya?
Ayun po yung forty na po yan ngayon.
Ha?
forty na po ngayon.
Pure ito.
Class A po.
Plus A na to.
Class A.
A.
Kelso.
Opo.
White kelso pure.
White Kelso pure mga master. Oh. Stag pa lang.
Ano
forty thousand pala ito mga manito. Kay Sir Biboy, oh. Ganon din yun.
Opo, correct lang po. Yan, lahat po yan. Class A na po.
Oo. Tumaas na pala ngayon mga master. forty thousand ang kada isa. Mclean Hatch. Yan mga master. Oh.
Malayo eh.
Lumalayo. Regular price pala ito mga master. Oh. Nasa thirty thousand. Oh.
Malaking size na.
Yan mga master. thirty thousand. Oh. Ito, anong bloodline to?
Super sweater.
Ha?
Super sweater.
Super sweater mga master. Oh.
Plus
Magkano?
thirty.
thirty thousand, oh.
thirty K mga idol. Mainit.
Ito, forty rin to. Mga idol. forty K din to mga idol.
Pure kelso.
Okay. forty K. Class A mga idol.
Mga klase ito mga master. Oh.
Ah, ayaw maglakad.
forty thousand, oh.
Po ito sir, stag po lahat sir.
Ah, stag pa. Ito mga nandito na.
Lahat po dito.
Ayan, stag na.
Stag pala ito, oh.
Late born po.
Mga late born pala mga to. Ayan.
Pero pure kelso mga master, oh.
forty K.
Nasa forty thousand pala ito.
Ito, forty K rin to.
Opo. Lahat dito sir, lahat ng puti po. forty K po lahat lahat.
Mga lahat na pala na nandito.
Lahat ng puti pala, eh, nasa forty thousand kada isa nito mga master.
forty K.
Oh. forty thousand. Stag pa. Nasa forty thousand yan mga master. Class A. Pure kelso.
Yan mga master, nasa forty thousand yung class A. Oh. Pure Kelso, dito yan sa Firebird Game Farm. Regular pricing nito nila itong mga master. Oh.
Yan, kasama sa forty K ito. Kaya mga idol, kasama na sa forty K. White kelso. Na ano sa araw. Puting-puti na siya, hindi mo na makita oh.
Oo, sa araw eh.
Ano na ng araw.
forty thousand, no.